Houston police sinugod ang isang teenager dahil lang nakalabas ang cellphone nito sa gitna ng klase. Makikita sa cellphone footage na nakunan Martes ng hapon na may tatlong Houston police officers na bayolenteng sinugod ang isang high school student dahil hindi ito pumayag na iabot ang cellphone sa kanyang teacher. Si Ixel Perez ay nakaupo sa kanyang English class nang tinawagan siya ng kanyang stepfather. Nahuli siya ng kanyang teacher na ginagamit ang kanyang cellphone kaya pinaalis siya mula sa classroom. Ipinaliwanag ni Ixel na nag-aalala lang siya tungkol sa dialysis ng kanyang ina. Nang nakita ng assistant principal ang cellphone ni Ixel, sinubukan niya itong kumpiskahin pero tumanggi at naglakad paalis si Ixel. Ayon kay Ixel, natawagan niya sa wakas ang kanyang stepfather nang nakita niya ang tatlong police officers na mabilis na tumatakbo patungo sa kanya. Isa sa mga pulis ang humatak di umano sa kanyang jacket habang napatumba siya sa sahig ng dalawa pang mga pulis na siyang nag-handcuff sa kanya. Ito ang viral video na kinunan ng isa pang estudyante. Ayon sa mga eskwelahan sa Houston, binibigyan nila ng authorization ang kanilang empleyado na kumpiskahin ang mga cellphones dahil nakakaistorbo ang mga ito. Nauwi sa investigasyon ang kontrobersyang nakapaligid sa pagtrato ng mga pulis kay Ixel Perez. Samantala ay nasuspindi hanggang sa darating na Biyernes si Ixel pero ayaw na siyang pabalikin ng kanyang ina sa eskwelahan. May mga nagsagawa ng silent protest at nagsalita sa Twitter at Instagram bilang pagsuporta kay Ixel. Hashtag FreeSamHouston. Ano sa tingin nyo? Ito ba ay isang ehemplo ng police brutality o justified force? Mag-iwan ng opinion sa comments.